Lagi ka ba nag-aalala sa pera? Nahihirapan na sa araw-araw na gastusin. Baka hindi lang ito tungkol sa mga numero. Maaaring ito'y dahil sa iyong mga maling pananaw sa pera. Ito ang topic ng video natin ngayon. Tatalakayin natin ang tungkol sa isang bagay na malaki ang epekto sa atin, our money mindset. Meron akong isi-share na tips kung paano ka makakapag-shift from wrong money mindset to a healthier money habits. Kaya tapusin mo ang video hanggang dulo ah. Narito na ang pitong maling mindset na dapat natin iwasan para makapag-ipon ka na. At ang pinakamahalaga na dapat mong malaman at maunawaan ay ang wrong money mindset number five. Kaya mahalaga na mapanood mo ito ah. Kaya tara na, umpisa na natin. Let's go! Marami sa atin ang may mga nakasanayan at mga maling pananaw pagdating sa pera. At kapag hindi natin ito nabago, ay maaaring humadlang sa ating financial success. Para itong meron kang mental na balakid na kumukontra para sa iyo na gumawa ng tamang desisyon tungkol sa pera. At ang una sa ating listahan ay ang I deserve it mindset. Minsan, napapadala tayo sa mga impulse buying. Or yung feeling na deserve natin yung mga bagay-bagay na gusto natin. YOLO o you only live once, ika nga. Ngayon pa naman, napakabilis na lang para makabili ng anumang gugustuhin natin. Isang pindot lang sa ating cellphone o computer. Mas marami sa atin ang priority ay kung ano yung kailangan sa ngayon at makapagbibigay sa atin ng kasiyahan kaysa sa paghahanda para sa hinaharap. Tandaan mo, hindi lahat ng bagay ay dapat bilhin agad-agad. May mga pangailangan o needs talaga natin at may mga wants lang. Mahalaga na matutunan natin mag-set ng ating priorities. Isang psychological trick na pwedeng gawin para makapag-shift ka from I deserve it mindset to a healthier money habit ay yung tinatawag na twenty-four hour waiting period trick. Ito yung bago ka gumastos sa mga bagay na wants lang. Gaya na lang ng pagde-decide mo na pagbili ng bagong gadget sa isang mall halimbawa, ang gawin mo ay i-delay mo ito ng twenty-four hours. Pagkatapos ay gumawa muna ng wishlist. Pwede sa notes app sa iyong cellphone o kaya sa isang notebook. Lagyan ito ng pamagat na wishlist at ilista ang bagong gadget kasama ang presyo nito. Gawin mo ito tuwing may nais kang bilhin na isang bagay na gustong-gusto mo.
I-commit mo ang iyong sarili na maghintay ng at least twenty-four hours bago ka mag-decide na bilhin ng bagay na nasa wishlist mo. Ang waiting period na ito ay magbibigay sa iyo ng panahon upang mas matimbang mo sa iyong sarili kung ang gadget ay talagang kailangan o luho lang. Mahalagang tignan mo muna ang kasalukuyang sitwasyon mo sa pera at kung ito ay naayon sa iyong budget at priority. Isipin mo din kung ang kasiyahan na makukuha mo sa pagbili ng gadget ay long-term o short-term lang. Pagkatapos ng twenty-four hours, balikan mo ang iyong wishlist. Tanungin mo uli yung sarili kung gustong-gusto mo pa rin bilhin ng gadget na tulad na una mo itong makita sa mall. Kung pagkatapos ng pagsusuri, naniniwala ka pa rin na kailangan mo itong bilhin at tugma naman ito sa iyong financial goal, ituloy mo ang pagbili. Pero kung hindi naman, alisin mo yung gadget mula sa iyong wishlist. At ilipat ang pera na dapat ipangbibili mo nito sa ibang financial goals mo, gaya na lang ng pagdagdag sa iyong ipon o pandagdag sa pagbayad ng utang kung meron man. Ang halimbawang ito ay nagpapakita kung paano pagpapatupad ng twenty-four hours na paghihintay ay makakatulong sa iyo na gumawa ng mas maingat at mas balanseng desisyon tungkol sa iyong paggastos. Wrong Money Mindset number two, ang Instant Millionaire Expectation Mindset. Ang Instant Millionaire Mindset ay yung gusto mo na magkaroon ng mabilis at malaking pera na walang matibay na pundasyon ng kaalaman sa pera, plano o realistic expectation. O iniisip natin na ang solusyon sa ating financial problems ay swerte. Gaya na lang ng pagtaya sa loto. O kaya yung mga akala nating biglang yaman na gawain. Tandaan natin na ang totoong kayamanan ay resulta ng sipag at tiyaga. Kailangan natin mag-invest at magplano para sa kinabukasan. Sa madaling salita, kapag gusto mo ng pera, mahalaga na meron kang planong masusing sinusunod. Dapat meron kang realistic na goal para sa iyong sarili. Ang isang mabilis na step ay ang regular na pag-iipon ng bahagi ng iyong kita. Hindi mo kailangan maging milyonaryo agad-agad. Ang mahalaga ay magsimula ka at tuloy-tuloy lang. Wrong Money Mindset number three, ang Keeping Up with the Joneses Syndrome. Ito yung madalas tayo ma-pressure na magpakasosyal o mag-display ng yaman para mapansin ng ibang tao. Kadalasan, gusto natin gayahin ng ibang tao para maging masaya, lalo na kapag nakikita natin sa social media. Kaya minsan, nakakalimutan natin kung ano talaga yung mahalaga sa ating sarili. Ang totoong wealth ay hindi nakikita sa material na bagay. It's about financial security at peace of mind. Halimbawa na lang ay pagpapasalamat sa mga bagay na meron ka ngayon. Gaya ng magandang relasyon ng pamilya, mga personal achievements, o kaya naman yung simpleng saya lang na makita mo yung ganda ng sikat ng araw. Sa pag-alis sa mindset na keeping up with the Joneses Syndrome, ay matututunan natin na maging grateful sa kung anumang meron tayo at makagawa din tayo ng mga financial decisions na base sa ating values at priority sa buhay.
Wrong money mindset number four, utang is life belief. Madalas ang tinatakbuhan at solusyon natin sa mga financial challenges o pangangailangan natin sa pera ay pag-utang. Utang is life belief, ika nga. Alam natin na parte ng kultura natin ang pagpautang o mangutang. Dahil na rin ito sa nabubuhay tayo sa mundo kung saan parang normal na lang ang pag-utang. Patunay nito yung mga pinadaling access sa pag-utang. Gaya ng paggamit ng credit card, o kaya sa mga online platform na nag-o-offer ng mga shop now, pay later, o kaya instant cash loan na isang click lang. Ang dali na lang ng access para umutang at gumastos, na nagreresulta sa financial stress at lalong pagkalubog sa kahirapan. Marami din ang hindi nakakaunawa kung paano ba gumagana ang mga utang. At ito ay madalas nagdudulot ng mga di maayos na financial na desisyon. Tulad na lang ng pagkuha ng mataas na interes na utang, na walang malinaw na plano sa pagbabayad. Mas marami ang nababaon sa utang kaysa ang makapag-invest para sa future. At hindi rin attractive sa karamihan ang pag-invest. Tandaan na ang sobra-sobrang utang ay magdudulot sa atin ng unti-unti pagkalubog dito at nakakabigat sa ating financial future. Dapat tayo mag-ingat sa mga utang natin. Upang makaiwas tayo sa utang is life mindset, umpisahan natin i-assess at pagtuunan ng pansin ang ating pagkakautang. Tingnan natin ang mga detalye nito. Maaari mo simulan sa pagbabayad na may pinakamaliit na interes at buwanang hulog at pagkatapos ay gumawa ng plano para ito mabayaran. Gumawa rin ng budget at magkaroon ng emergency fund para sa mga hindi inaasahang gastusin para maiwasan ang pagdagdag ng utang kapag may mga biglaang gastos. Kung kinakailangan, magdagdag ng sources of income. At magbawas din ng mga gastos sa mga bagay na hindi natin masyado kailangan. At maganda rin na matutunan natin mag-save at mag-invest. Kailangan mo lang maglaan ng panahon para matutunan ang pag-invest para masimulan ito. May mga access na din na pwede mo itong masimulan kahit sa maliit na halaga lang. Tandaan natin na wala ito sa liit o laki ng iniipon. Basta consistent at tuloy-tuloy lang, maaabot mo ang iyong financial goals. At makakatulong din ito para mas mapabilis ang pagbabayad ng mga pagkakautang. Ang mga hakbang na ito ay magbibigay sa iyo ng mas secure na financial future. Wrong money mindset number five. Ang financial literacy is not for me belief. Hindi ito totoo. Naniniwala ang marami na ang financial education ay para lang sa mga mayayaman o may pera kasi noon may bayad para maka-access ka ng mga pag-aaral dito. O kaya iniisip agad natin na mahirap ito matutunan or it's not for me, ika nga.
O kaya busy tayo sa kakatrabaho at wala na tayong panahon para dito, kaya hindi na natin ito napaglalaanan ng oras. Pero tandaan natin na dapat tayong maglaan ng oras sa pag-aaral tungkol sa tamang pag-manage ng ating finances. Marami na ngayong access sa financial education, gaya na lang ng pag-attend ng mga free webinar. Mamaya babanggitin ko sa dulo ng video kung saan at paano. O kaya naman sa pagbabasa ng mga libro o kaya mga ebook, gaya na lang ng free ebook na nabasa ko na nakatulong ng malaki para mas ma-manage ko ang aking finances ng tama. Pwede ko rin itong i-share sa'yo. Punta ka lang sa bit dot l y slash the secret to saving book. O i-click mo lang yung link na nasa description sa ibaba ng video na to. Ito kasi makakatulong sa atin para maiwasan ang scam at mga taong pwedeng mag-take advantage sa'yo. At matutunan ang mga tamang hakbang upang maiwasan ang mga wrong money mindset na nakasanayan natin. Dito rin natin matututunan ang mga investment options para mapaangat ang ating financial status. Wrong money mindset number six, emergency fund, ano yan? Mentality. Madalas tayo nagkakaroon ng financial crisis at hindi natin alam kung saan kukuha ng pondo. May mga tao na hindi dahil gusto nila, kundi dahil wala silang ibang paraan, kundi ang gumamit ng credit card bilang emergency fund. Kapag may biglaang gastusin, tulad ng gastusin sa kalusugan, o pagkukumpuni ng nasirang sasakyan, o kaya naman may mga kailangang ayusin sa bahay. Kung wala silang ipon o emergency fund para sa mga ganitong pagkakataon, maaaring umasa sila sa credit card bilang mabilisan na solusyon, maaaring magdulot ng pagkalubog sa utang sa hinaharap. Kaya mahalaga na mag-set aside tayo ng emergency fund para sa ating mga hindi inaasahang gastos. Wrong money mindset number seven, retirement, malayo pa yan, mindset. Hindi natin dapat isantabi ang paghahanda para sa ating retirement. Kailangan tayo magplan ng maaga para sa maginhawa at worry-free na retirement life. Hindi sapat na asahan na lang natin ang ating S S S pension, kundi kailangan natin maglaan ng sariling plano para sa financial stability. Sa pagiging proactive sa pag-iipon at pag-invest, mas naiiwasan natin ang posibilidad ng financial stress sa ating pagtanda. Alam mo bang malaki ang epekto ng mga maling paniniwalang ito sa ating financial life? Dahil sa mga maling paniniwala na ito, ayon sa isinagawang survey, two percent lang ng mga Filipino ang nakapagre-retire ng komportable. forty percent naman ang nagiging dependent sa kanilang mga anak o kamag-anak.
thirty percent are forced to continue working. Ang twenty percent end up on charities. At eight percent lang ang may mga pensyon. Tandaan natin ang ating money mindset ay may mahalagang papel sa ating financial success. Sa pagtanggap at pagbabago ng iyong maling money mindset, maaaring mabuksan ang mga pinto patungo sa financial security, freedom at peace of mind. Huwag hayaang hadlangan ka ng mga negatibong money mindset. Panahon na para magkaroon ng healthier relationship with your finances para makapag-build ka na ng brighter financial future. Kaya mahalaga na simulan natin i-assess ang ating sarili. Una, alamin mo kung anong sitwasyon mo ngayon. Ano ang ideal situation mo sa future? At ano naman yung ginagawa mo ngayon na makakatulong para makarating ka doon? Mas maaga natin ito magawa ay mas mabilis nating maaabot ang ating financial goals at lalong makakabuti sa ating financial future. Narito na ang summary ng pitong maling mindset na dapat iwasan para makaipon ka na. Una, I deserve it mindset. Ikalawa, instant millionaire. Ikatlo, keeping up with the Joneses syndrome. Ikaapat, utang is life belief. Ikalima, financial literacy is not for me belief. Ikaanim, emergency fund, ano yun? Mentality. At ikapito, retirement, malayo pa yan, mindset. Kung nais mo pang matuto at may question ka, at mas madagdagan pa ang iyong kaalaman sa tamang pag-manage ng iyong finances, meron kaming free financial education webinar every Thursday, eight P M Philippine time. Mag-comment ka lang ng yes sa comment section below. Or i-click mo lang yung link sa description sa baba. Lagi mo lang tatandaan, kapag may gusto tayong ma-achieve sa buhay, laging may peraan. Thank you for watching!